Ngayong araw nga ay samahan nyo naman ako sa aking baklad. Kahapon nga ay nakapagbenta na tayo ng nyog, kaya ngayon ay makakapag-video na naman tayo dito sa ating baklad. Tatlong araw nga pala akong nag-harvest ng nyog sa amin. Kaya sobra akong napagod. Kaya ngayong araw ay ako naman ay magre-relax. Kaya sabi ko, sana may huli ang baklad para makakain naman tayo ng masarap. Dahil nga pag ako ay sobrang napagod, gusto ko pagpahinga ko, masarap ang pagkain. Yan ang kagandahan dito sa probinsya. Dahil sarili mo ang oras mo, pwede kang magpahinga kung kailan mo gusto. Kaya tara na, panoorin na ninyo itong aking video. Kung meron nga bang huli itong baklad ko, for the go!
Guys, kukunti yung laman. Pero tingnan mo, madami kasi nagtatalunan yung isda. Yung banak. Nakikita nyo ba guys? Medyo malalaki. Kukunti pero malalaki. Ayun. Talon no? Ayan, tatalunan. Pero kukunti naman. Tatalunan lang. Ay, may isang malaki guys na ano, bunti. Hindi na to banak, bunti. Hintayin na lang natin tumalon. Sasaluin na lang natin. Uy. Uy. <laughs> Ay. Parang hindi ako marunong sumalo ah. Talon, talon pa. Oh, diba? Sako naman yung dala natin para madaling lagyan. Kunin na natin. Sa baba. Malaki. Pag ganito kasi isda, talagang malakas tong tumalon. Ito yung malaki oh. Sarap nitong ihawin. Oh, di ba? Ano, may isa pang pusit. Ang pusit to. Sarap tong sabawan. Ito. Masarap tong sabawan.
Maliliit na isda. Bawan na may maraming kalamansi. Ito pala, dalawa pa oh. Dalawang pusit. Maliit lang din. Ito. Ilog po ata. May butas po ata ang silo po. Pagdating sa bahay, ilagay ko sa planggana to para makita niyo. Guys, ito na yung huli natin. Tingnan natin. Ikot. Yung ano, malaki oh. Taas may pusit. Ito. Apat atang pusit yan, lima. Tatlo. Apat. Lima. Ah, di ba limang pusit oh. Tapos ito yung banak, malaki, malaki to. Oh. Pang-ulam na.